Kain tayo ng lunch, guys. Ito ulam ko ngayon, tanghali. Pero paksiw. <laughs> Hindi ko alam kung anong pangalan ng isda na ito. May nagsabing tamban daw ito. Pero ang kinalakihan ko kasi natawag dito sa Bisaya is tuloy. Tuloy. Or kaya malangsi ba yon? Ito. Ang sarap nito, guys. Grabe itong namiss ko. Ang hirap kasing hanapin itong ganitong isda dito Singapore. Medyo matinik nga lang siya, pero ang sarap. Ito yung isda na kinalakihan ko noon. Isda na kinagisnan ko, na ulam namin. Kasi syempre, mura lang yung per kilo nito eh, sa Mindanao. Parang dati, ang kilo lang nito is 35 pesos. Dami na. Sarap ito sa ano? Ang sarap ito sa inihaw. Sa kilaw. Tapos sa ano pa? Sabaw. Masarap ito. Masarap sabaw nito. Pero medyo matinik din yung madami siyang tinik. Ito yung madalas na ulam namin nung bata pa ako. Kasi affordable siya eh. Basta paksiw. Sigurado yan. Kamay. No? Napakasarap. Ito nga din yung isda na ginagawa namin kwan. Bagoong. Ito na isda na to. Pero pag syempre, ang preparation nito, kailangan mong tanggalan siya ng kaliskis. Kasi, pag hindi mo tinanggalan ng kaliskis ito, tapos naluto mo na, ang hirap. Ang hirap. Napakasarap talaga. Thank you, Lord. Busog na naman ang aking tanghalian. Ba, sarap, guys. Lagyan ko siya ng madaming kwan. Garlic. Garlic at saka sibuyas. Yun ang nilagay ko na madami. Kung mapapansin niyo, wala akong nilagay na luya kasi ang mahal ng luya. So, hindi naman pwedeng hindi ako magluluto ng walang luya. Okay lang ako dun. Napakasarap, guys. Napakamalasa. Diba?